Let's go! Parola.
So yun po ano, dito tayo sa Lipa, Batangas.
No, don't upload it.
Nasa ano tayo sa Lobo.
Lobo!
Lobo, Lobo daw, Lobo, Lobo, Batangas.
Ayon sa Tagalipa,
Yan. Magbi-beach tayo guys. Yan, naaya lang tayo dito. Naaya lang tayo dito.
oo, napilitan.
<laughs> Naaya lang tayo mag, ano ba? Sinama ba? Sinama tayo dito ba? Yan. Dito tayo guys. Sa Lobo, Batangas. Nasa ano tayo, sa dagat. Nasa beach. Dito tayo mag-adventure. Let's go! Yun guys. Kasalukuyang ano ba? Hibas. Yan.
Ano kayo ba?
Low tide. Yan, kasalukuyang low tide dito guys. Yan.
Mag ano ka?
Wala ditong buhangin, puro bato. Yan, puro bato guys. Hibas. Pupunta tayo dun sa mahibas na yun guys. Let's go. <clears throat> Samahan nyo kami. Ay, na sila. Sumusunod sila.
Oh, they're coming.
Oh, they're coming. Ang dami nila.
Zombies are coming.
<laughs> Brains.
Ayun na. Eh, binubukas na ko eh.
Manguhuli tayo dito kung anong mahuhuli dito. When the days of peace, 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 peace.
Nakakadiri. May langka.
Ha?
May langka.
May langka. Baka may langka silang baon. Ah, madulas nga pala dito, Bio, ano?
Puro room.
Puro lumot. Puro lumot siya guys, oh. Kaya pala madulas yung daan.
Ganun eh.
Puro lumot. Pero carry naman.
Carry awesome. Ano, color green na yung bato.
Ano?
Kanina andito yung dagat, feeling ko.
Oo, oh, nandito sa ano, mataas.
Ang layo naman. Ano, baka may lumabas.
May lalabas. May lalabas dyan.
Oo.
Yan guys, hibas. Hibas siya guys. Oh.
Sa ganito kayo nangunguha ng ano?
Nandito yung tubig.
Yung pinapanguha niyo?
Ano nang kalapay?
Ano?
No?
Sa ganyan kayo nangunguha niyo, pinapanguha niyo?
Oo, pag nangihibasan, ganun.
Bilian mo, nandiyan na sila.
Mamaya eh, titingin nga tayo kung may mahuhuli dito eh. Kung may lamang...
Hindi ako na-inform, manghuhuli pala tayo. Oh my God, oh my God.
Dapat maging ano tayo, maging survivor.
Yung pagkain doon.
Hindi lang magbe-beach. Kailangan
Bitch.
manghuhuli din tayo ng mga makakain natin.
Dalian mo, nandyan na sila eh.
Bakit? Dapat tayo ba mauna dun?
Oo.
Yung ganda ng bato.
Ba't wala pa nagdadala sa kanila?
Hmm?
Go.
Ito, Bill.
Hilahin mo nga.
Ayoko, nakakatakot yan.
Oh.
Wala, wala, wala.
Ah!
Hindi, mamaya.
Matalas, matalas.
Tapos yan. Pugita, Bi.
Hindi kakain yan, di ba? Matalas. Iniistorbo mo sila.
Ayoko. Pakatakot. Parang ano, parang deadly creature.
Parang ano.
Ayun pa, Bill. Ayun, ano kaya to, guys?
Higitin mo kasi, weak ka naman.
Ayoko. Mamaya may ano yan eh. May poisonous gas liquid din ano yan eh. Ay, Bill. Ito mo. Ay, guys, tingnan nyo. Para siyang dahon, pero linta siya.
May kilala akong ganun.
Sama mo naman. Ito, Bill.
Kung ano naman yan.
Guys, oh.
Uy, dalian mo, nandyan na sila.
Ayan. Bulate. Bulate pala yun, Bi. Bulatin dagat. May tubi. Oh, ito, guys, oh. Yun.
<laughs> Nag-transform. Yo, dali-dali din naman siya.
<laughs>
<laughs> Ikaw mauna.
Guys, bibilisan na natin ang lakad. Because,
Nakakahabol na sila.
Bi, ang ganda ng ano. Ang ganda ng mga shell dito, guys, oh.
Tapos tinatapon mo lang.
Aray ko! May dali mo.
<laughs> Wala, hindi ito gagalaw.
Hindi. What the? Pasensya na kayo, guys. Medyo mauga ang ating ano. Hindi ko nalagay sa tripod yung ating cellphone. Mauga. Hindi maglakad ka dyan. Huwag ka matakot.
Ala, baka may, oh my God. Baka may lumabas.
Ay, ano lalabas dyan?
Yun, ala ako. Ala, oh my God. Ala!
Pre, binabasa mo naman ako eh.
Ako na.
Huwag na yan. Bulok yan.
Ala.
<laughs> Nagagalit, binabasa. Pero bakit pinunta mo dito?
Ang layo pa.
Ha?
Saan ka tayo?
Doon sa batong yung malalaki.
Saan yung secret club na sinasabi mo?
Baka doon na ngayon.
My God.
Ayan na sila una-una.
Mas madali pala dun.
Eh, mas maganda naman dito. Ay, so, ang laki ng hibas. Ang laki ng hibas. Uy, ano to? What's that? Ay, crab. Krabby Patty. Oh, Krabby Patty. Hindi, oh, crab.
La! Dali na!
Wala man lang nakukuha dito pag hibasan. Ayun oh, yung Mami Miltik Bee oh. Ayun oh. Heh, mahirap hulihin.
In fairness, malinaw yung water.
Malinaw yung tubig ay.
Nakita mo yan?
Hindi.
Sad.
Bi, ito. Sa labay ba to? Hindi oh.
Gagamba. Gagamban tubig.
Uy, nakakatakot. Ayoko na. <laughs>
Ang tawag doon ay gagamban tubig.
Baka mga deadly creature yan eh.
Tapos magiging survival, okay. Nasa survival na tayo.
Medyo makulimlim nga pala guys ah. Maulanin kasi. Kanina maaraw no sa picturean yan. Sa clip na ano. Tapos yan, umaraw. Ay ano. Lumilom. Makulimlim, may ulan. Umulan kasi kanina. Umulan. Huwag kang kumanta, baka makopyright ako. Ang sama eh, no?
Hala, there na sila.
Sabi, wag kumanta.
Ano yung pagbigla ng high tide, madadala tayo hanggang doon?
Hindi oh. Grabe ka naman.
Ano yung isa-isa, unti-unti?
Unti-unti, pahibas pa nga lang eh. Hindi pa yan sagad eh.
Paano pag sagad hanggang doon?
Hindi naman. Siyempre baka hanggang doon na kay Manong.
Tapos matagal,
Na, ano yung game?
Ito guys, oh.
Oo.
Maganda dito guys. Yan, visit na rin kayo dito sa Lobo, Batangas.
Okay.
Lobo, Batangas. Visit na kayo dito guys. Maganda dito. Maganda ang beach dito guys. Oh. Tapos ano, tapos matatanaw mo na sa kabila yung Mindoro. Hindi lang tanaw ngayon, gawa ng taklob ng ulan guys. Mindoro. Tapat niya kasi guys, Mindoro na. Kaya natatanaw-tanaw mo na. Tapos daanan na rin to
Pero pag malabong mata,
ng mga barko guys. Pag malabo ang mata, hindi matatanaw. Blurred vision.
blurry. Kadiri. Ano yung ano?
Ang ganda guys, oh. Mamaya, dadaan tayo dyan mamaya.
Lang?
Dito muna tayo sa ano.
Wala, nauna na sila.
Ayos lang yun. Ayun, guys. Ayun na sila guys, oh. Bill.
Bill. Sige, makain ka niyan.
Eh, meron pala dito, Bi, nung ano. Ano to? Yung ano?
Hamster. Hamster.
Yung urchin. Sea urchin.
Sea urchin? We.
Ay, hindi! Sea cucumber! Sea cucumber yan.
Ala, ano yan? Nagalaw? Buhay?
Eh!
Hayop.
Ah!
Oh, God.
<laughs> Mga bakla. Ayoko na. May lumabas na puti.
Ah.
<laughs> Confirm!
I confirm.
Bakla.
Bumigay. Ba't ba nabigay?
Ayan na, naulan na guys. Sumuulan na guys. Ang ating cellphone mababasa. Wala tayong pambalot. Oh my God. This allergy.
Ano?
<laughs>
Ah, sila kasi.
Pupunta tayo doon sa malaking batong yun guys. Let's go.
Ang lansa.
Dito ata yung may sinasabing ano eh. Kuweba daw, kuweba. Kuweba daw, bi. Dito tayo, dadaan.
Wala, nilalamig na ako.
Dali.
May ganda oh. Ganda guys, oh yun, haba ng laki ng hibas guys. Tara, dali. Manunuo tayo dito. Hala ka, hala, ang dulas. Ang dulas. Hala.
Oh,
Yun guys, ang lalaki ng bato. Oh, ang taas. Ang laki ng bato guys. Oh. Huwag lang tumungtong at matalas yan.
there you.
Oh, wala na, dead end na be. Hala. <laughs> Dead end. Doon tayo sa kabila. Dead end na guys. Punta tayo. Dito tayo sa kabila, lulusot. Nababasa na yung cellphone ko na ulan. May ibang tao nga pala dito guys.
Sila ba?
Hindi ah, iba yan.
Huwag ka mga anak dyan, mama ko ah. Ito dyan.
Uy, ganda. Meron pa pala dito.
Ito na yung mga bata.
Na, doon na, sa likod ah.
Ano?
Oo. Sayang kung maaraw.
Gumawa na yung ano. Pero okay lang naman.
Uy, ang ganda dito. Sarap ahuin ng bundok. Ang ganda dito guys, oh. Ganda ng view.
I love you.
Private property, no trespassing. Ay, bawal pala dito umakyat.
Hindi, pataas tayo. Akong bahala.
Eh. Bawal nga eh.
Dyan. Picture lang.
Yan guys, nakikita nyo naman, bundok. Hindi naman siya bundok. Malaking bato na pataas. Tapos, ang harap niya guys, yan. Ayan na. Yan. Yan na guys, ang harap niya. Yan. Marami naliligo dito guys kasi maraming resort dito. Yan. Bisitahin niyo na rin ito sa Lobo, Batangas guys. Yan, makulimlim guys, so naulan pa nga. Let's go.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be Two hearts running wild.
Pabalik na tayo guys dahil masama ang panahon. Yan, naambon na. Baka mabasa yung cellphone natin. Yan. Nagpicture-picture lang kami doon. Yan. Masama nga ngayon eh. Masama yung panahon. Pag bukas, andito pa naman kami bukas. Yan. Pag umaraw guys, yan. Igagala ko ulit kayo dito.
Be ano?
Para naman maliwanag. Maliwanag tingnan, hindi yung ganito. Pero maganda siya guys.
Sunrise.
Ang ganda oh. Oh, ang ganda ng ano niya guys. Ang ganda ng ambience niya.
Sunrise Beach.
Sunrise yan. Pwede. Pwede sunrise. Sunrise guys. Gigising kami maaga. Ewan kung magigising. Pag nagising guys ng maaga, yan, pakita natin ang sunrise.
Parang hindi tayo makakagising.
Tingnan nyo guys, basa na yung... Uy, nakidlat pa nga. Basa na yung aking buhok. Yan. Uuwi na tayo. Hanggang dito na lang muna. Bukas ulit. Tara, let's go.
Two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.